Hello po sa inyong lahat! Naku, nandito tayo ngayon sa Metro Manila at meron tayo ngayong i-interviewin. Isang batikang character actor na talaga namang kinatatakutan na nakararami. Ilang beses talaga namang kinursunada ang mga bidang idolo natin kagaya ni FPJ, Rudy F. at kung sino-sino pa. Kailangan makaganti tayo sa kanya ngayon. So huwag kayong magkakakala, syempre, sama kayo. Let's go! Okay mga friendship, andito na tayo sa Alabang Town Center at kasama na natin ang isa sa pinakabeteranong character actors ever ng Philippine movies, si Kuya Dindo Arroyo. Ayan. Charang.
Hello, magandang araw sa inyo lahat.
<laughs> Okay, nice meeting, Kuya.
Ay, my pleasure.
Okay.
My pleasure.
Yes. So, light interview lang tayo, Kuya. Start tayo dun sa pagsisimula mo.
Okay,
Paano ka na-discover?
una, bago ako nagsimula, nagte-theater ako, kaya lang high school, tsaka college. Tapos may mga competition, nanalo tayo as best actor. Pero usually, ang papel ko, ganun pa rin, kontrabida. Masamang tatay or masamang asawa. So, yon. Tapos, dumating yung panahon, ang tatay ko kasi ang negosyo, paupahan ng bahay. Inupahan ng management ng Viva Films yung kabilang lupa namin, property. Iyon, lumang property na, and I mean, the other property, right beside our house.
Yes.
Kumbaga. Tapos, nung maniningil na, kasi hindi pa naman uso kontrata nun. Kumbaga, so singilan. So, inutusan ako ng tatay ko, I'm sorry, inutusan ako ng tatay ko na maningil. And behold, and I was so amazed, ang umupa was the brother of Phillip Salvador, Ramon Salvador.
Ah, okay. So si Philip ang nakatulong sa'yo going into show business.
Nag-usap sila ng tatay ko about kung yung mga anak niya, ganyan. Tapos ako yung na-announce ng tatay ko na nagteatro. Tapos tinanong, nung nagkita kami, nando si Ipe. Sabi ko gano'n, ito yung sulat ni tatay, naniningil. Sabi niya gano'n, babayaran ng Viva yan. Gusto mo ganito, punta kang Viva, usap tayo. Gusto mo mag-artista? Sabi ko, kung bobolahin mo ko, Kuya Ipe, bolahin mo yung tatay ko.
I was tall, 6'2". Tapos I was young, I don't have any idea about the show business. Pero I was so interested para makita yung sarili ko sa screen. Gusto ko talaga, kahit talent lang, yung lalakad, okay na ako doon eh. Pero yung sabi niya, bibigyan kita ng magandang role, isang pelikula lang pa, kaya kong i-promise sa'yo, after that, bahala ka na. So sabi ko, sige. Usap tayo, Viva. At that time, sabi niya gano'n, oh, sige. Ito, I will issue a check. Viva office na to. Cut the long story short, usap kami, binayaran ako ng Viva, okay yung cheque. Ito si Ipe, nag-issue rin ng cheque, Kuya Ipe pa noon, inabot sa akin, would you believe, at that time, 19, I think that was 87, 86, 86, 87, pinatalent niya muna ako. Papatayin goons, background na pagtakbo mo, sasapukin ka, yung mga ganon. Tapos pinag-workshop ako, in-enroll ko yung sarili ko sa gym, nag-aral ako ng taekwondo, I got a belt. He gave me a 25,000 pesos at that time.
Okay.
Pag kinumpute mo yon, parang 100,000 binigay sa'yo.
Oo.
Yung amount ng 25,000.
Oh, ngayon, yes.
Yeah. Kasi yung 500 na yon, 150, isang dosen ng Holland Roses, bibili mo sa Manila Hotel was 150 na. Okay? So imagine mo kung gaano kalaki ang pera ng 25,000.
Yes.
So on and so forth. Sinama niya ako Apuang, Jopring, yung dalawang yon. Tapos, sabi niya gano'n, meron pa ako isang pelikula sa'yo, ganyan, ganyan. Sabi ko, sige, may nakita akong ano, study character. Sabi ko, panoorin mo. Inabot ko yung VHS. Ito sa movie of Two Moon Junction. R-rated to. Kumbaga sexy.
Yes, okay.
Mahaba buhok ng lalaki. Naka-ponytail, long sleeves, tapos maong lang, cowboy boots. Sabi ko, yan yung gusto kong character. Sabi niya, bakit? Kasi gusto ko, pagpasok ko, hindi alam ng viewers kung kontrabida ako o hindi.
Okay.
Okay? So, sabi niya, sige. I was wearing designer clothes by, patay na to, si Eddie Badeo, Junjun Cambe, patay na rin. Puro mga designers to. So, I was dressed well. Tapos, nagulat sila, sino ako. Nung time na yun, ang uso kasi noon, dapat may kamag-anak sa show business eh. To get into show business, kailangan you have a blood of, a royal blood of being an actor or actress.
Meron. Oo. Yes.
So, basta, I was just quiet.
Ginawa namin, Ikasa Mo'y Puputok Ko, that was 1989. So I waited for about 3 years, workout lahat. Lumaki katawan ko, we shoot the movie. Wala pa ako sa sasakyan, no?
Mm.
Nagbabas lang ako. Ang shooting location namin was in Batangas, Nasugbu, yung Azucarera doon. Okay? Tapos, ang kinunan kaagad, death scene. Sabi ko, "Lo, patay kaagad ako."
<laughs> Kuya, balik tayo sa ano mo.
Diba?
You're very much identified with the long hair. Yung bang long hair mo doon sa Tuman Junction na na-inspired?
Yes. Doon ko kinuha. Tapos kasi, sabi ko, dati kasi nauso yung long hair sa amin. Nung panahon ko, 70s, hippie-hippie.
Ah, okay. Yes.
Ako naman ginawa ko was more on the fashion, ano, parang Miami Vice.
Okay.
Di ba? Yung in time. Tapos, nung pinakita ko sa kanya, okay. Tapos yung director, Augusto Salvador was an old-fashioned director, director ni Ninong FPJ. Sabi niya gano'n, pagpasok ko, the first day namin, first time niya ako nakilala, ako po si Dindo Arroyo, ako po yung pinadala dito ni Phillip Salvador. Ah, ikaw ba yung gaganap na Jigs? Jigs ang pangalan ko. Opo. So nabasa mo na yung script, ganyan, ganyan. Opo. Tapos, ano, naka-sombrero ko. Bihis ka na, bihis ako. Ito yung susuotin ko, ganyan, ganyan. Okay, maganda yan, maganda. Tinali ko na yung buhok ko. Kasi naka-sombrero ko eh. Tinago ko sa ilalim ng sombrero.
Ah, okay.
Tapos may undercut na ako. Pinauso ko na yan. Take kami. Paglabas sa akin. Iho, iho, halika. Ano kala mo dito, 70s? Hippie ka? Papalabasin mo, ano? Ha? Text ako kay ano ako. Pocket bell pa nun.
Yes. I remember.
Tinawagan ko, oh. Ipe, galit yung director, hindi ko kilala. Ogie daw, Direk Ogie. Kausapin mo kasi hindi raw ako kukunan. Kasi kinuhanan, putol yung buhok ko. Putol! Nilimit talaga. Sabi niya gano'n, nung nag-rushes, pinaulit yon. Tapos sabi niya gano'n, hindi ko ba na-discuss sa'yo yung identity or character ni ano, ni Dindo Arroyo, ganyan, ganyan. Tapos napag-usapan na namin yan. After that, three months after, October pinalabas, October, November, December, wala na kumuha sa akin. After January of 1990, kapatid ni Phillip Salvador, sabi niya gano'n, Dindo, halika, punta ka ng office ng Viva. May papipirmahan ako sa'yo. Sabi ko, may pelikula tayo? Oo, sige. Pagpunta ko doon, handa ka na bang pumirma? Kasi lahat yan may cheque. Ano lahat yan? May folder doon. You wouldn't believe. Ang nakaharap sa akin was 19 movies.
Paano mo tatapusin yun sa isang taon? Sabi mo na 10 days.
Mm.
Okay? Eh, hindi naman lahat ng 10 days na shooting. Tapos, putol-putol yan, depende pa yan kung ano eh. Okay? Pinirmahan ko lahat. Okay? Kasi siyempre, di ba?
Pangarap mo ba talaga mapapunta ng showbiz? Pangarap mo talaga? Dream mo talaga maging aktor sa pelikula?
Theater was my outlet of anger kasi, oh, kumbaga, di ba, outlet yan eh.
Passion. Yes.
Tapos, never that I get to expect na tatangkilikin ako as the kontrabida.
Mm.
Kasi, nung nag-fight scene kami, nagulat lahat ng tao. Hindi naman ako stuntman, pero I can do the fight. Tapos, nakaka-dialogue ako. Tapos, yung presence ko nga, matangkad, bata, laki kong katawan, all of that.
Matangkad. Oo.
Ito yung ano ko noon eh. Ito yung image ko noon kung ano, maalala mo. Ayan.
Oh, yes. Ito sila.
Naalala ko po yan.
Yan. Yan yung character ko.
Oo.
Di ba?
Basically, oo. Gwapo, di ba? <laughs>
Yes. <laughs> Di ba? Kaya nga nagulat sila. So, ini-expect nila, kakampi ako doon sa movie.
Ah.
So, and then, after the January came. So, ginawa ko na. Naglalagari na ako. Hinahati ko yung araw, isang morning, isang gabi, dalawang pelikula. March came. Pinapirma ulit ako ng 9 na pelikula.
Ay.
Lagari pala si Sir.
So, gusto mo yun?
<laughs>
Yeah. Binata ko eh.
Sa bagay, oo.
Wala pa ako asawa no. At that time, I was only 28.
Kasi he's into theater, he was into theater. So baka kako, kaya nagtanong ako ng ganun, baka kako, tinanggap lang niya, pero deep inside eh, parang hilaw baga, hilaw yung ano.
Yeah. No, hindi. Kasi ang concept ko kasi dito ng pag-aartista, ano, hindi, ano ba ang tawag doon? Hindi technical eh. Noon kasi, kailangan gwapo ka eh.
Oo, tama.
Kailangan singer ka, dancer ka, yung ganyan eh, di ba? Pero yung the aspect of entering a different character, they don't want to try yung mga kontrabidang bago eh.
Mm.
Ang lagi nilang kontrabida noon, Paquito Diaz, Bomber Moran, Max Alvarado, Buaya, you know.
Bomber mo rin. Mm.
Si Buaya.
May bangkay pa din.
Oh, pag nakita mo kagad, ano itsura? Nakamaong, naka-rubber shoes. Ah, kontrabida.
At mahahaba ang buhok.
Exactly. Tas ang gulo.
Oo, magulo-gulo.
Diba? Sabi ko, bakit hindi pwede ayusin? Bakit hindi bigyan ng ano, matatalino viewers, sabi ko. Kuya Ipe, matatalino yan. Hindi mo na maloloko na yon. So, ginawa ko nga. Nag-click.
Yun na. Okay, mabilisan tanong tayo. First launching movie mo?
Ikasamo ipuputok ko, Phillip Salvador was the henchman ni Eddie Garcia. Would you believe? First movie ko, Eddie Garcia. Last
Siya
teleserye ni Eddie Garcia, Kanang Kamay. Yun na aksidente siya.
Talaga.
I was there.
You had movies with FPJ. Anong pakipagtrabaho kay FPJ?
Okay, ganito yon. My first question was, bakit ako? Sa dami-dami ng artista, nandyan yung Mark Hill, nandyan yung mga dependable na talagang magagaling na karakter, Johnny Delgado, Michael De Mesa, Bembol Roco, bakit hindi sila ang kukunin?
Yes.
Tapos, nung kinuha ko, sabi ko, "Nong, bakit ako?" Sabi niya ganon. Hindi siya umimik.
Teka, bakit Ninong? Bakit Nong?
Naging ninong ko sa kasal after this. Kumbaga, so nag-umpisa kami doon sa tanong na unang ano niya, pinatawag niya ako, pinapack up niya yung dubbing session ko. Sabi niya, "I want to talk to you." Pagdating ko doon, lapit ako, upo ko, ayan si FPJ, sabi niya gano'n, "Ayaw mo raw gumawa ng pelikula." Maayos akong ganyan. Sabi ko, "Manager, alam niyo ba pagka ito, kwinento ko sa tatay ko, hindi maniniwala kainuman ko kayo."
Malakas talaga mo.
Nandun na tayo, malakas uminom, pero yung makainuman mo pa lang si FPJ at that time, at wala pa akong pelikula ganong kalaki or hindi pa nagso-showing yung mga sinushoot ko, sino ako para kunin mo at makainuman lang. Inuman na lang muna, wala munang offer. Tapos, di siya sinagot sa tawa siya. Tapos sabi niya, "Mahal ka raw." Kinuha ko yung beer, tinos ko, "Bayad na ho kayo."
From netizens' point of view, mainit din daw ang ulo. FPJ, how true?
Nung inabutan ko, nagtitame na siya kasi he was about 60 at that time. I was 30, parang ganon. Nung gumawa kami ng anong ano niya, sabi niya ganon, "May movie ako para sa iyo," sabi niya ganon. "Ay, salamat po." Tapos sabi niya ganon, "Mahal ka raw." "Hindi," sabi ko. "Gusto niyo," sabi ko ganon, "tawagin niyo fight instructor, suntukan na tayo sa ano, parking lot." Kasi, excited ako eh. Sino ako para kunin mo? A simple aspiring actor came from nowhere, was invited and called upon by the king.
Oo. Tanong, why would he think na you are mahal?
Hindi, kasi ang parang gusto niyang palabasin, kahit na magkano ka, huwag mo lang akong pepresyuhan. Kasi alam niya kung magkano ka. Kasi lahat ng producer nakakausap niya.
Okay. At saka maybe kuya sa looks because intimidating. Ang taas, mukhang matalino.
Eh, hindi lang sa ano, no. Ang sa akin lang, nung kinuha niya ako, sabi kong ganon, ano, An offer that you cannot resist. Kasi, minsan lang yun eh. Okay? And then, lagi ko sinasabi, na lagi, hanggang ngayon, lagi ko sinasabi, yung last movie ko will always be my last attempt to be in show business. Kailangan galingan ko.
Ah, para the best. Agad ang buhos.
Tapos, hari na yung kumuha sa'yo eh.
Ay, tama. <laughs>
Kumbaga sa eskwelahan, tinawag ka ng dean. Uy, dean's lister ka. So, I was just so excited.
May mga karanasan kanya-kanya na talagang mga pasabog. Yung iba mga character actors na naka-interview ko. Like for example, Terry Babasa, yung 5,000 isang suntok pag nahagip ka. Any, ano, memorable encounters with FPJ? Nakakatawa man to or nakaka-embarrassing or whatever. May kwento ka?
Meron, pero ang ano ko, in totality, para hindi maging sa familiar or sa pare-parehong storya. Fernando Poe was just a close image of a father in show business. Kumbaga, naging tatay ko, naging mentor ko in the sense na director kasi siya eh.
Yes, and producer na.
Katulad nung magugulat ka na sabi niya, "Dindo, may napanood ako sa iyo eh. Tigilan mo na yung ano, yung nagyoyosi ka sa eksena." Bakit? Sabi ko, "Nong, bakit?" "Kumukuha ka ng buwelo eh." "Paano kumukuha ng buwelo?" "Okay, pansinin mo, may dialogue ka, papatayin ka. Anong gagawin mo?" <laughs> "Boss, papatayin ka." Humiram ka pa ng acting sa sigarilyo eh. Ba't hindi mo na lang diretso yun?
Napapanood ko yun dati, yung naninigarilyo.
Oo.
Ha? Ba't hindi mo na lang diretsuhin yung dialogue? Namnamin mo. Tapos, may mga iba pa, tawag yun, yung mga pakisamahan mo lahat ng mabababa, yung mga crew, yung, ano, alam mo bakit?
Sabi nga daw.
Sabi ko, "Bakit?" Sabi ni Fernando Poe, "Tandaan mo, yung mga yan ang magdadasal sa'yo, sumikat ka. Pag sinamahan mo yung bida, hindi ka pagdadasal niya kasi magiging threat ka sa kanila."
May eksena ka, kuya, na talagang confrontation kayo, one dialogue, palitan ng ano?
Yes. Kasi ako, kahit sino ka-eksena ko, I never get to think he is the person that I idolize. Kunyari, Phillip Salvador.
Ay,
Eksenahan mo ko, eh, eksenahan kita. Tumaas ka, bababa ako. Tumaas ako, bababa ka. Magtatapat tayo, sisigawan din kita. Kumbaga, kasi I was more technical actor than ano, yung ano lang, chamba-chamba.
yes. Okay.
Ano eh, kasi sabi ko nga, kahit sa theater, di ba? Sa theater, kaya ka gumagaling kasi ang dami mong rehearsal. Sa dami ng rehearsal mo, iba-ibang output, intake, kung paano mo kukunin yung eksena. Pero yun pa rin ang dialogue mo. Iisa lagi. Pero pagdating mo ng mga matinee show, iba na naman yung atake mo. Diba? So, naging technical ako doon. So, nung humarap ako, I was just performing in the sense na paraan lang ako nasa teatro.
Kaya pati yung boses ko ngayon, malakas dahil sa teatro.
Oo, alam niyo mga kaibigan, Dindo Arroyo is one of those character actors na talagang nakakatakot.
Boses pa lang.
Boses pa lang. Eh ngayon nga medyo kinakabahan ako. Baka upakan ako. Okay.
Hindi naman. At saka bayad, hindi, bayad yun pag nagagalit ako.
Ay!
Okay.
Kuya, working with Rudy Fernandez.
Si Rudy, kumpare talaga. Siya yung, hindi niya ako kilala in my aspect of work. Kinukuha lang niya ako dahil kaibigan ni Paring Ipe, nabalitaan ang ganda ng eksena ko kay Fernando Poe.
Okay.
Kasi si Fernando Poe, sikreto niya sasabihin niya, kunin mo si Dindo.
Yes.
Sasabihin niya kay Bong, kunin mo si Dindo kahit pang trailer lang. Papayag yan. Sabi nila, merong I have a certain attraction kasi bago yung image ko.
Oh, yes, oh.
Sabi nila magagamit niya yan.
Fresh.
Oo, bago eh. Kasi kung ipapasok mo yung iba, napanood na nila yan eh. Sorry ah, no offense man. Nagpahaba sila Telly Babasa, nagpahaba. Sir, yeah.
Ito.
Nagpahaba lahat ng buhok, di ba? Pero may binagayan. So, nung inumpisahan ko, kahit si Kuya Roy nagpahaba, si King Gutierrez, Robin Padilla, lahat na lang eh, nagpahaba, di ba?
Oo.
Ang sa akin lang, nung inuso ko yan at nauso, hindi ko pinagmalaki. I was just quiet. They claim to be na mas bagay sa kanila, mas ano. Ang sa akin was more into the acting power. Kasi, ano eh, lagi kasing ginagawa ng mga artista, ano, pagka, kunyari, bida, maayos, gusto nila maayos din sila. Ako hindi. Pagka nalaglag na yung buhok ko at wala na akong ano, at lumabas, mas gusto ko nakakadiri ako. Mas gusto kong nanggigigil ako. Nagsuntukan na kayo, gusto mo ayos pa yung buhok mo? Nagtipaklong naman eh.
Punta tayo sa kasalukuyan. You have been a part of Batang Quiapo.
Yes.
Marami nagsasabi na ibalik, ibalik, ibalik ang iyong karakter. Posible ba yan?
Eto.